For today's vlog mga Kuy'z, lalabas tayo. Kakain tayo ng namimiss natin pagkain. Yung after nung game, ito yung kinakain namin eh. Chapati, egg tomato, yan. Tapos yung may sauce ng beef sauce ba yun? Beef masala. Yung kinakain namin after game eh. Sausawan. So, namimiss ko siya. Tapos may coffee with milk or siya halip na partner. So, kain tayo mga Kuy's. Samahan niyo ako. Ayan. Mga Kuy's, oh. On the way na tayo sa ano, puntahan natin. Kakain tayo. Okay mga Kuy's, papakita ko sa inyo mamaya. Bye! Ang taglamig na mga Kuy's, oh. Ano mo? Iba na yung panahon. Makulimlim na. Hindi na katulad nung nakaraan na mainit. Ngayon palamig na yung panahon. Nandito tayo kakain mga Kuy's. Sa White House. Yan, White House Restaurant Indian. Yan. Kain tayo mga Kuy's. Yung mga Kuy's, oh. Chapati. Tapos yung gulay. Egg tomato.
Tilapia പൊരിച്ചതാണോ parcel?
Ito yung kinakain namin mga Kuy's pagka ano, kapag katapos laro. Pero ngayon galing akong trabaho, so gutom ako. Ito yung food trip ko.
Tilapia പെട്ടെന്ന് എടുത്തോ. നേരല്ല.
<laughs>
കായല്.
Mura na, madumi pa. <laughs> Joke lang.
Ice.
<laughs> Mura na. Yan.
ആ.
Patibayan na lang ng sikmura to mga Kuy's. Pero ito masarap talaga to, promise. Mae-enjoy mo. Lalo may siya halip tsaka coffee. Nung bago ako dito sa Kuwait, ganito ginagawa ko. Nung nalaman ko to, ng mga tropa ba, sa paglalaro. Yan. Hanggang sa na-adapt ko na.
Dati sa Pintas, yung Taj yung pinagkakainan namin. O kaya sa tabi lang ng accommodation. Laki ng subo ko, no? Nagmamadali. Pero legit to. Pag nasa Middle East ka, mostly ng pagkain ganito. Legit na legit. Ito pa lang, makadalawa ka nito, tatlo, busog ka na eh. Yan mga kuys, pang-apat ko na to. Pang-apat ko na to.
Sana all.
Bilis ko kumain, oh.
शारजा का मैसेज आया ना, तो अभी शारजा का मैसेज आया। भाई वो पैसे
Mga kuys, said na said na. Ubos ko na. Ubos na. Zero. Zero na mga kuys. <laughs> Ito yung gulay nila. Gusto ko lang pipino. Kunin mo yung kape mga kuys.